Sleep na bus ng Santrans. Actually, di lang naman Santrans eh, pati sa SPS. Kasi yung SPS, sister company naman ng Santrans yan eh. Itong sleep na to, dati pa to, inabot ko na to dito. Kailan lang naman ako dito, 2014. Meron na talagang sleep. Nung, basta, before mag-pandemic, may sleep na talaga. Sila yung mga empleyado na nagsasakripisyo na sa terminal natutulog. Di, sa madali sabi, hindi sila sa bahay nila natutulog. Dito sila sa terminal, kaya nga tinawag na sleep. Sleep yung bus. Pati na rin siyempre yung empleyado, yung driver sa konduktor. Sleep na rin sila. <clears throat> Sila yung mga umaangat ng last trip sa terminal, sa main terminal dyan sa FBR. Tapos pagdating dito sa Santa Cruz, yan, i-sleep na sila dyan. But pagka tutulog yung bus, siyempre pati yung empleyado, yung driver, conductor, dyan din tutulog sa bus. Kahit na malamok, gano'n, diskarte na lang. Sa siyempre, tiis din na hindi sila matulog sa kanilang bahay, hindi nila kasama yung kanilang pamilya para lang makapagbigay serbisyo. Sila kasi yung mga alas 3 para yung mga maagang mga galing sa trabaho, yung mga panggabi, madaling araw uuwi, makakauwi po sila ng maaga. Kasi maaga pa lang, alas 3, meron ng Sapang Palay na mga bus. Parang gaya lang din sa terminal, pero mga alas 3, first trip natin, ay pa-Maynila naman alas 3. Tapos pagka, halimbawa, may gaya ng mga Sabado o kaya hindi inaasahan na naubusan ng bus, tapos marami pa mga pasahero, silang mga sleep, pwede silang umangat, depende sa dami ng mga pasahero. Kung napakarami talaga ng pasahero, at kawawa naman yung mga pasahero natin, para makauwi sila, obligado mapipilitan sila na bumalik na sa Sapang Palay, tapos babalik na lang uli sila. Babalik na lang uli sila sa Santa Cruz para doon matulog. Tapos ano ulit, madaling araw uli yung ano nila. Ganun yung ano, yung sleep. Bali, ano lang naman sila, dalawa lang. Ewan ko dati, hindi ko matandaan kung ilan sila, pero ngayon dalawa sila eh. Ayan, ano, SPS, saka isang SPS, saka isang Santrans. Pero naranasan ko yan eh. Subukan ko na rin mag-sleep. Grabe, isang beses ko lang ginawa. Kasi napakahirap. Malamok.
Hindi naman sapat yung may magdala ka ng electric fan tapos malamok, tapos malamig, parang ganun. Saka hindi komportable kung sanay ka sa higaan na medyo malambot, ganun. Saka iba pa rin yung siyempre kasama mo yung anak mo, pamilya mo, sila talaga ano, nagsasakripisyo. Kaya saludo tayo sa mga empleyado na nag-i-sleep. Malaking naitutulong sa atin yan. Malaking tulong sa ekonomiya at sa ating mga mahal na mga pasahero. Kahit na ano sila eh, yung kumbaga hindi naman sapat yung tulog nila eh. Kasi gabi sila, nagla-last trip sila, ang biyahe nila, last trip sila sa FVR, tapos pagdating dyan, mga bandang alas 9, alas 10, tapos tutulog sila, gigising sila alas 2 kasi magpe-prepare para kasi first trip nga sila dyan sa Santa Cruz. Ganun. Bitin, bitin lang din yung tulog nila. Tapos babiyahe. Hindi naman sila one way lang, babiyahe. Round 4. Round 4 lang kasi kung round 6 sila, sa haba ng pila, hindi na nila kakayanin na makaluwas uli, wala na silang pahinga. Kaya ganun, puyatan din, puyatan. Kaya saludo sa kanila, sa mga nag-i-sleep. Sana naintindihan mo, kaibigan. Peace tayo.